Ito yung baga nasa loob. Ito yun siya. Dito ko ilagay para abot sa kwarto namin yung ano, init. Welcome back! Maligayang pagbabalik po sa ating lahat dito sa aming YouTube channel. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan ngayon na napanood niyo itong video na to. Nandito ako ngayon sa may ano, sa may ito sa likuran ko dito. Ito yun. Yung mga ano na to, nakaputol-putol ng mga kahoy. Ito yung ginagamit ngayon na pangpainit sa bahay ng ano, yung panahon ng winter kasi ito na yung ginagawa namin na pangpainit nga sa loob ng bahay kasi pag wala ka nito, sobrang lamig sa loob ng bahay kasi bahay namin dito wala naman kaming heater. So ito, okay naman din to kasi ano na to eh, hindi na kami naka-heater kasi wala naman kaming kuryente kasi dito na ano, yung dadaan nga sa gabi. May vlog ako noon na ano, solar plate lang po yung ano namin dito ginagamit. Kaya hindi pwede na may ano kami dito, yung mga heater na ginagamit. Kaya lang pag gumagamit kami ng mga ganyang mga sa mga ano na mga ano ng di kuryente, hindi magtagal yung ano, yung battery kasi nga battery lang siya tapos solar plate pa, tapos yung paligid natin ngayon ayan oh, nakapaligid pa natin yung mga ayun, yung mga ulap pa dahil ano nga, parang uulan pero hindi naman natuloy-tuloy ang ulan. Ewan ko ba kung bakit di na ulan-ulan. Medyo di masyadong malamig, di rin masyadong mainit. <laughs> Kaya ito na yung ano namin, tiempo ngayon ng ano, ng pagsindi ng chimney. So bagay, mga ano na to eh, mag isang buwan na kami nagsisindi ng chimney. Kaya ito yung gagamitin natin ng mga kahoy. Ito yan siya. Ito yung panggatong natin sa loob. Kaya lang kailangan to hakutin ng ito sa kariton ko dahil di naman to pwede na punta lang ko dito tapos ano dito, magdala ng ilan lang. Ang ginagawa ko to, may kariton akong ginagamit para hakutan ko dito para makita nyo yung chimney namin at saka kung paano ba namin painitin ang bahay na ganitong season na ng taglamig. Kasi pag ganitong taglamig, hindi pwede na yung bahay ay sobrang lamig, lalo pagka natutulog ka. Pwede naman, kaya lang pag natutulog ka, talagang ubod ng baluktot talaga kasi sa lamig. Tapos ilang kumot pa yung ikukumot mo. Siguro kung wala kaming chimney, siguro mga 4 na kumot <laughs> ang iano namin, isapaw-sapaw. Kasi ang ano eh, ang lamig talaga, tatagos talaga, parang nanggaling sa ilalim ng kama yung ano, yung lamig pag ganitong winter na. Lalo pag nag ano, yung parating yung mag-a-ice na, yun, sobrang lamig yun, parang tusok-tusukin ka talaga sa lamig. Eh, ito yung ano namin ngayon, ha, gagawin, magsindi kami ng chimney. Kargahan na natin tong ano, itong kariton ko kasi ito yung kahoy na ano, dadalhin ko doon sa bahay namin. Tingnan niyo yung kariton ko at saka yung ikakarga ko hanggang saan sa kariton na to. Pupunuin ko to eh.
Yan. Kargahan na natin to. Mga ganito. Gusto ko yung mga ganitong mga malalaki ilagay sa chimney para matagal maubos. Kasi pag ganitong, halimbawa ganitong kaliliit, madali lang to siya eh, kasi mabilis to sumindi kasi tuyong-tuyo na tong kahoy na to. Yung tawag nito, yung mga kahoy na to, kung sa Espanyol, leña. Ito yung sa atin ay pangsugnod, di ba? Panggatong. Pero sa Spanish yan, leña. Pagka, oh, mayroon kayong isang basic na ano basic na salitang Espanyol, tawag nito ay leña. So, ang chimney naman, kandela. Yun yung ibig sabihin niyan. Turuan ko kayo ng mga basic lang na mga salitang Espanyol. Leña, tsaka kandela. Yan. Pero magdala pa rin tayo ng mga maliliit kasi kailangan ko yan bukas pag nagsindi ako. Pagkatapos maglinis kasi hindi naman to kaagad-agad maano. Tatalaban ng kahoy, apoy yan kasi malalaki, di ba? Kaya bukas pagsindi ko mga ganito, ito mga ganito. So, mayroon nga akong video niya nung nagsibak ako ng kahoy. Yun yung para sa pinakailalim, para yun ang pangsindi. Yun ang pinakasindihan ko. Tapos, ito yung sumunod. Tapos, ito na. Ito, sobrang tuyo na to. Wala, ang bilis to maubos. Ang bilis to maano. Lamunin lang to ng sandali lang yan maano ng apoy. Lamunin lang yan siya. Ito siya, nakaprepare na to nung bago, itong taon na to, nung mga March, yung bagong pasok yung taon na to. Nakaprepare na to. Kaya maganda sa pag ano sana, yung mag ano ka ng chimney, yung mga bagong putol na mga ganitong kahoy, matagal maubos yon, matagal siyang maano ba, masindihan talaga. Di kagaya nito na tuloy-tuloy talaga ang apoy nito. Kaya sandali ka lang maglagay ng maglagay. Kaya ito, lahat na to para sa amin dito, ilan kami dito gumagamit ng mga, lahat kami dito gumagamit ng chimney. Kasi sa bahay walang ano eh, wala kaming heater. Kasi hindi pwede pag may heater dahil wala nga kami ditong kuryente, kaya gumagamit kami ng ganito. Ito yung pangpainit sa bahay kasi lalo pag ganitong, halimbawa may parating na magyeyelo na. Naku, yung lamig parang <laughs> ano eh, parang manggaling sa ilalim, parang susuot sa ilalim ng kama. Alam niyo ilang kumot ang ginagamit namin dito pag taglamig? 4 na kumot, pero lamig pa din. Kaya Kahit man lang papaano, sindi kami ng chimney, parang papainit na sa loob ng bahay. Pero hindi abot yung chimney na yun kasi nasa sa sala lang, hindi abot sa mga kwarto namin. Kaya may ginagawa ako na kahit man lang papaano, kunting init lang din sa kwarto namin para hindi naman masyadong parang frozen yung kwarto. Pakita ko sa inyo mamaya pagdating natin para maano nyo na, yun yung technique ko na pang tanggal sa sobrang lamig sa kwarto. <laughs> Tawan ko pa, oops! Yan. Yan, punong-puno na. Tama na to. So, alis tayo. Ano natin to? Idalhin natin to doon sa loob ng bahay.
6 months later.
Tara, samahan nyo ko. Papunta tayo sa bahay. Dito, ang hirap to ah. Buhangin kasi. Medyo mabigat. Tara to. Tama, tama, mabigat. Mabigat din ha. Pasok natin yung iba. Pasok natin yung iba maya maya ha. Tara, pakita ko sa inyo yung ano, yung chimney namin. Ito, chimney namin, no? Kaya, ito yung hinakutan ko na panggatong. Alam nyo, para abot sa kwarto namin yung ano, yung init, ginagawa ko ay dito ko ilagay yung mga baga. Yan. Tapos, basta ipakita ko sa inyo kung bakit nilalagay ko sa may bandang pintuan namin para kahit mga paano uminit ng konti yung kwarto namin. Kasi, di ba sabi ko nga, mahirap pag ano natulog apat na kumot, ang bigat-bigat eh. Apat na kumot pag natulog kami, no? Di, alam naman, bahay namin dito, wala kaming ano nga, gamit pangpainit sa loob ng bahay. Ito lang talaga yung pangpainit namin, yung chimney. Kaya matrabaho talaga kasi ganito, mano-manong pangpainit eh. Pero maganda naman kasi, ano, hindi ka nababayad ng kuryente nito. Natural din ang init niya. Hindi kagaya pagka di kuryente na pa. Madalas kang sipunin, madalas kang ubuhin. Yan, tama na yan kasi yun, di pa naubos yan, di pa talaga baga.
Ano yan?
Yung karton.
Ayan. Tapos ganyan, linisin ng konti para naman may presentation ng ating chimney. Malinis, konti, di ba? Presentation. Kasi pag may chimney kami, yung mga karton dito namin tinatapon, mga ano, mga basura namin dito namin tinatapon kasi ano naman eh. Ano nga, mas marami siyang purpose. <laughs> So ito yung baga nasa loob. Ito yun siya. Dito ko ilagay para abot sa kwarto namin yung ano, init. Kaya nilagyan ko to nito, ito, kahoy na to, tingnan nyo, nangitim kasi pag dito ilagay ito, itong mga sahig nito, yung ano to eh, gawa sa ano to, lupa, ito yung ano, hindi naman to lupa, may mga halo na yan siya. Kaya lang pag ilagay mo diretso ng ganyan yan, masusunog yung barnis. Kaya mayroon siyang ganyan. Hindi ko ipatong yan, may panggatong na rin yan. So ito yung kwarto namin para abot naman din yung ano, yung init. Buksan ko ilaw dyan para kahit man paano, abot dyan. Tapos kay Kili dito sa kabila, itong pinto na to, mag ano siya, mag-spread yung init niya, mag-spread ba, mag-spread. Tapos banyo, para pag maligo kami mainit. Yan yung purpose niyan, dyan ko nilagay. So, pakita ko sa inyo kung paano lagyan natin yung ano, yung mga kahoy. Tara. Ito lagay una natin ha. Ito. <laughs> Ito natin. Unahin natin to. Ay, ganito. Tapos, iano natin to para ito na yung pang, siguro, kung gusto mo talagang hanggang magdamag yung init, bantayan mo na lang siya kung dagdagan pa ng dagdagan. Dagdag tayo na mga siguro tatlong kahoy. Sige. Kailangan ito siguro para ito. Dalawa na lang kasi malaki ito eh. Ayan, mayroon na siyang gatong. Tapos, lagyan itong ganito. Nilalagay namin to ganito kasi ito yung protection. So, yung pag tumatalsik yung mga baga, Para hindi siya abot dito sa sopa. Sa kabila kasi may sopa eh, tsaka doon. Kadelikado kasi talaga ito pag tumatalsik yung mga ano ng kahoy. Kaya baka simbak ko lang na magkasunog. Takot eh. Kaya mayroon siyang protection ng ganyan. Pero lulusot pa rin eh. Pero at least naman paano, pag tumatalsik, sasabit na siya dyan, babangga na siya dyan, di na tatalsik ng malayo. Kaya ito yung ano namin, ito yung sabi ko pang painit sa bahay namin pag ganitong winter. Napakahirap pagka ano, ganito kasi hakot ka ng hakot ng kahoy, tapos linis ka ng chimney pag umaga, tapos sindihan mo na naman ulit. Lalo pag nag-ulan, ako, ang hirap talaga. Pag nag-ulan-ulan, tapos magkuha ka ng kahoy doon sa mga ano, pinanggalingan natin, ang hirap din. Kaya ito yung ano namin, matrabaho pagdating ng ganitong buwan, ng chimney lang talaga ang sa ayaw ko talaga magtrabaho ganitong chimney. Pero no choice kasi kailangan talaga magpainit sa loob ng bahay. Dito sa loob ng bahay namin ito, kanina umaga pa ito nagsimula itong chimney na to hanggang ngayon. Hindi naman masyadong malamig. Maano ka pa rin, maano ba? Yung maalinsangan dito sa loob, di kagaya ng malamig na malamig pagpasok mo. Kaya ito yung technique na ano, pangpainit sa loob ng bahay. Ito yung ano, pangpainit ng bahay na wala kang pera, mangunguha ka lang ng kahoy, pwede, pangpainit na sa loob ng bahay. So, sa mga bahay ng amo ko, ganyan din, may mga chimney sila, pero yung bahay nila, yung sahig, may mga ano yan, mga heater na. Tsaka pagka ano, yung mga, mayroon sila mga heater-heater, kami dito wala eh. Mahirap lang tayo kasi, kaya wala tayong heater. Eh, bayan mo na, kasi may mga pang chimney. Ito, ilagay ko to sa ano. Ito yung guantes na to. Pakita ko sa inyo lahat ha, wala ito natago to. Ito yung pang ano ko, panglinis ng chimney kasi pang, sa mainit, para di matalsikan ng ano, ng baga yung kamay pag nagbuhat. Ito yon kasi ito ano to eh, balat. Masunog naman dito siya pag isunugin mo ng sadya. Pero pag mga talsik-talsik lang o kaya mga sobrang init pag hawakan mo yung balde, at least ito safety na to. So, ayan. Ayun lang, dun lang. Diyan yan siya nakatambay. Yan, yung pangdakot sa baga, yan, yung panglinis. Yan, yan, ito yung pangsindi. Ito. So, turo ko na rin sa inyo, ha. Ito pangsindi, ito namin. Ito yung pangsindi, oh. Sindihan ko siya. Yan ang ilagay sa ilalim. Ayun. So, ayun na. Naano ko na sa inyo kung paano ang heater namin pag ganitong winter na. Maraming salamat sa inyo pagsama sa amin dito sa aming YouTube channel. God bless po sa lahat. Magbabay muna ako sa inyo. Kita-kita tayo sa susunod na vlog. Bye-bye po!